Surprise, surprise po sa lahat. It's September thirteen, Friday, seven thirty in the morning. Ayun guys, excited ako today. Umaga pa lang po, talagang wala pa pong breakfast. Kagigising lang po. Literal nakakabangon pa lang po. Ayun guys, nagbo-browse ako. Ugali ko naman yun. Ugali naman siguro natin lahat yon na every morning before, uh, going out of bed, nagbo-browse tayo ng phone natin. So ayun, nagbo-browse ako kanina sa Facebook. And then, yeah, sa YouTube na rin. And then ayun, ang dami kong nakitang mga videos or post about kay Lady Gaga and kay Joaquin Phoenix. Kasi parang showing na yung ano nila, uh, movie nila na Joker two. And then ito guys, I will try to butcher their, um, film, their movie. It's called, um, I think you call it butchering kung ano, kung let's say magsasabi ka ng word or phrase na hindi mo naman sure kung yun talaga yung pronunciation nun. So I'll try to butcher it kasi French siya. It is called, uh, Folie à Deux. <laughs> Ayun guys, that's the worst, <laughs> uh, butchering siguro na maririnig nyo. Folie à Deux, something like that. So, in layman's term siguro, or <laughs> para mas madali nating makita at di nyo nahanapin nyo kung ano yung Folie à Deux na yun. <laughs> Yung Joker two po yun. So ayun, parang feeling ko showing na siya sa U S. I'm not sure dito sa Philippines. But I don't have, um, napanood ko na po yung part one nun. Pero wala po akong plano na panoodin itong part two kasi hindi na po ako fan ni Lady Gaga. And, um, ayun, medyo sensitive na po kasi talaga ako when it comes sa mga, uh, mga pinapanood. Um, ayaw ko na hong makapanood ng mga masyadong, un-, unless pag news ha, pag sa news okay lang na mapanood ko yung mga karahasan, ganyan, para updated ako kung ano talaga yung totoong nangyayari. Pero yung tipo manonood ka lang po ng, uh, what do you call this, ng movie, and then may stress ka dahil sa napanood mong patayan, or kawirduhan, or anything. Eh, di ba ang Joker is, it's about a clown na, about a killer clown, ganon. <laughs> Guys, I'm not a killer, <laughs> I'm not a clown, ha? <laughs> Ayan, kasi nga, di ba, parang masyado ng poison yung mga mind natin na pag may mga ganong <laughs> Anyway, whatever. So ayun, nakikita ko yung mga post ni Lady Gaga and si Joaquin Phoenix. And then, um, nakita ko na rin yung ano, may mga parang past si Lady Gaga na, um, post. Naka, naka three minutes, ah, okay, three minutes, ayun, na about sa perfume niya, ayun. So nakita ko yung perfume niya na Fame. Ayun, I think it is launched twenty years ago. And then, um, ayun, naalala ko na kung meron pala akong pabango nun na, na Fame perfume by Lady Gaga. So ayun guys, ayun nga, sinabi ko na before, talagang fan ako ni Lady Gaga, mga college days. Ayan, gustong gusto ko po siya, not knowing na yung pinapanood kong entertainment na pinapakita niya is puro kasamaan, ganun. So, yun, syempre pag pinapanood mo yun, na-absorb mo yun. 'Di ba? So, matanda na ako for that ngayon na i-absorb pa yung mga ganung klase ng, and I wish na nung kabataan ko is hindi ko na lang siya pinanood para hindi ko na-absorb lahat ng stress sa kanya. So siguro is, uh, medyo younger looking pa siguro ako today <laughs> kung hindi ko siya pinanood. So ayun nga, so nakita ko yung advertisement niya. Advertisement, <laughs> tama ba yung pronunciation? Gosh, I'm so out of touch. Ayun, nung perfume niya, Lady Gaga Fame, and then sabi ko, meron akong perfume nun ah, saan na ba napunta yun? But I know the exact location kung saan ko siya madalas nilalagay. So ayun, nung tiningnan ko siya, nandun pa rin siya guys. <laughs> Ayun, nakita ko siya, eto guys. Ayan, sana mag-focus. Ano siya guys, um, hin- hindi ito yung original cap niya. Kasi nga guys, ayun, sabi ko naman, ano ako dati, uh, what do you call this? Fan ako ni Lady Gaga, fan na fan niya ako. So, um, nung nag-launch siya, excited na excited ako sa kanya. Pero dito sa Philippines, ang nakakarating pa lang dito is yung mga tester bottles, ganun. Or, meron na pala actually dumating, kasi, kasi syempre, kung may tester bottle, meron na rin nung bottle na, what do you call this? Um, yung original bottle. Pero since, um, ayun, wala pa siya sa malls, ganun. Kasi nga baguhan pa lang. Ang usually nakakarating pa lang dito sa Philippines pag mga bago, baguhan yung perfume is sa Green Hills, which is, I think yung mga may owner ng mga perfume shop dun is, um, mga, let's say, mga flight attendant or mga sa customs, ganun, na parang ewan ko guys kung smuggled, ganun. <laughs> So, ayun, pag wala pa sa market dito sa Philippines, dun mo unang makikita. And hindi ako nag-hesitate. Nung pumunta ako dun, wala na yung original, wala, wala na yung original bottle kasi parang madaling maubos, ganun. Kasi nga bago. Ang natira na lang is yung mga tester bottles. Pero hindi ako nag-hesitate bumili ng tester bottles kasi during that time, twenty years ago or yeah, something like that, fifteen to twenty years ago, hindi pa uso yung mga Parang fake perfume, ganun yung mga class A, class A, ganun. Wala pang, hindi pa ho nag, uh, penetrate sa market natin yon. I don't even know about it. So, wala pa sa isip ko na may magbebenta ng ganun sa Green Hills. Ayun, sa may Green Hills San Juan. Ayun. But I, now hindi na ako nagpupunta doon. So, I'm not sure kung ganon, kung na-penetrate na rin ng mga fake parfums ang Green Hills. But I doubt that kasi yung mga owner doon is, uh, ayun, uh, parang feeling ko pati sila Imelda Marcos nagsha-shop doon. So, I think masisira yung reputation nila kung magbebenta sila ng mga class A, class A doon. Ayun. Siguro in some parts, pero doon sa mga nakakaalam na kung saan talaga bibili. Ayun. So, ayun guys, ito yung Lady Gaga Fame Parfum. And this is, um, ano ba yung concentration nito? Eau de Parfum. Oh my gosh. So, ano to guys? Um, kumbaga, ano siya? Um, concentrated guys. Matapang to. Ayan, ganyan. So, ayun guys, nung nakita ko siya doon sa pinaglagyan ko, nandun pa rin siya, thank God. Um, hindi ko pa siya inaamoy para talagang raw na raw itong video na ito na gagawin nating review. Ayan. Disclaimer guys, hindi ako expert sa pagre-review ng perfume. Sasabihin ko lang po sa inyo kung ano po yung nase-sense ko sa perfume na ito. Hindi po ako magsasabi nung about sa mga bergamot, yung sa magda-dive in sa mga details, ganun. Sasabihin ko lang po sa inyo at makikita nyo kung paano ko mag-review ng perfume. So, ayun, without any further ado, let's try it. Again, this is a Lady Gaga Fame Parfum. It says here, Lady Gaga Fame, black fluid, invisible on skin. Ayun. Ayun guys. Oh my gosh. Alam ko, naalala ko pa rin yung scent nito before. Pero sabi ko nga sa inyo, twenty years ago na ito. So, you know, some perfume goes bad. So, hindi natin alam kung um, it, it goes bad na. Pero ayun, mas, masasabi ko pa rin naman kung ganun pa rin yung amoy niya twenty years ago. Ayun guys, binuksan na natin siya. So, hindi ito yung original cap niya. Ang original cap niya guys is napaka parang evil ng itsura. Parang may, may, may pangil something ganun. You know Lady Gaga, right? She's, um, she's artistic and her art sometimes is, uh, are evil. Ayun. So when you open the cap, ayan. So again, hindi ito yung original cap niya. Ang, ang cap niya is more talagang grand, grand, grandiose ganun.
Grandioso, parang ganun, malaki. So, na, na, naalis na guys yung sprayer. Ayun, nawala yung sprayer niya. So, ayun, ang ginagawa ko na lang is parang i, i inaano-ano kong ganun. Ayan, parang pine-press-press kong ganun. And okay lang guys kasi nga, parfum ito. So, kahit konti-konti lang na yung lumalabas na juice is, um, uh, mabango-mabango pa rin. Ayun, nagamit ko na yung term na mabango. So, I guess, ang, and then nakita niyo naman guys, it's less than half. So, mabango talaga kasi nga, <laughs> kung mabaho siya, hindi ko naman gagamitin. Ayun guys, so, ayun, um, naka nine minutes agad tayo, my gosh. So, ayun, um, inaano ko, kino-confirm ko guys na ito pa rin yung amoy niya before, hindi siya nag, uh, what do you call this? Hindi siya, yung sabi nga nila, it turned bad, ganun. Kasi parang, because of the age, ganun. Kasi ang, guys, ang ano, ayan, nakasulat dito is, my gosh, malabo na yata yung mata ko. Kasi di ba sa mga bottles, minsan naka-indicate doon kung ilang months mo gagamitin. Yung para bang may bilog, tapos may naka-open na ganun na bilog. Ang ibig sabihin no guys, kung ilang, yung suggested nila kung ilang months mong gagamitin, ganun. Parang dito is yata thirty-six months, ganun. So it, it means two years, something ganun. Tama ba? twenty-four, ayan. Ayan. So ayun. I confirm na yung pa rin yung amoy niya twenty years ago. Hindi siya, it didn't go bad. Muning, alis ka muna dito. Nagre-review ako ng perfume. Ay nako, Muning. No, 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 no. Ayan. So, wow. Ano ba yung naamoy ko? Ah, wow. So, flowers. Flowers ito, guys. Ayun. Sabi nila, guys, pag nakakaamoy ka ng perfume, nata-transport ka into something, into a different place or different personality, ganun. It depends on kung ano yung naiisip mo about dun sa perfume. So, ayun, ganun kalakas yung influence ng perfume sa tao. Sometimes na nag-perfume ka lang, parang feeling mo nasa France ka na, ganun. Nag-perfume ka lang, parang, pa-, parang feeling mo ibang pagkatao ka na, parang feeling mo ikaw na si Lady Gaga, <laughs> ganun. Nung pinerfume ko to guys, never ko na feel na ako si Lady Gaga kahit fan na fan niya ako. Never kong, never ako na-transform or na-transport sa kanya, ganun. Never din akong na-transport sa other place, ganun.
So, ayun. Ah, meron daw guys ito, ini-research ko ito, ah, meron daw siyang, ah, ingredients na flower na nakakahilo. I, I don't, uh, know, i-research na lang guys kung ano yung mga flower nito. Pero, ayun nga, nung ni-research ko yun, I agree with that. Meron siyang nakakahilong amoy. Nakakahilo to the extent na hi-, hindi ka naman matatakot gamitin. Pero, hindi, ayun, ako guys, ah, kahit matapang yung pabango, pinapa-, in-, ini-spray ko talaga. Pero, matatakot kang, ano, damihan yung lagay, ganun. Ako hindi ako natatakot damihan yung pabango. Mas, parang sabi nga nila, nuclear bomb, ah, nuclear bomb, um, projection, okay na okay sa akin. Yung tipong hindi ka pa dumadating, mas nauna pa dumating yung amoy mo, okay sa akin yung ganun. Pero dito sa pabangong ito guys, matatakot ka siyang, matatakot kang i-spray siya ng marami. Kasi guys, na, ba-, baka mahilo, hindi lang, hindi lang yung ibang tao mahilo, ikaw mismo <laughs> mahilo, ganun. Matatakot kang mahilo. Ayun. Yung sabihin na lang natin, siguro kung bibilin mo ba ito ulit, ganun. Kung bibilin ko ba ito ulit, um, maybe not. Hindi siya yung tipong, ah, hahanap-hanapin mo yung amoy niya. Kaya nga guys, di ba, sabi ko sa inyo, ang tagal na nito, twenty years ago. And then, I, I know kung saan ko nilagay, pero hindi ko siya hinanap-hanap, ganun. Kasi nga, yun nga, siguro kasi may limitations yung ano niya, may limitations yung quality niya, na itong quality nito hanggang ganun lang. Unlike yung mga talagang gusto mong pabango na walang limitation, na kahit anong spray ang gawin mo, kahit taglamig, kahit tag-araw, ganun. Ayun, speaking of, uh, taglamig, tag-araw, parang feeling ko guys, ano to, ayun, pwede naman siya ng summer, pwede sa mainit, pwede sa malamig, ganun. And ayun, parang it, um, hindi rin siya ganun ka parang social yung amoy. Kasi parang pe-, pwedeng mak-, pwede ka nito makaamoy ng teenager tapos ganito, ganito na yung amoy. Ako guys, ang gusto kong amoy yung mga tipong amoy ano ka na agad, amoy nasa, ano, on, on top of the ladder, ganun. Ga-, ganun ang ano ko guys. Guys, naka fourteen minutes na tayo, hanggang fifteen minutes lang tayo. Yun lang po muna yung, um, review ko about sa perfume na ito. Kung gusto niyo po ng further review, mag-comment down below. Yun lang po guys. Putulin ko na yung video.